Yan ha, wala akong nilagay na matigas na. Kaya pala ako nasaktan na po. Nay, tingin ka, tingin ka, panoorin mo. O, nay ha, o. Ayan ha, papel lang. Wala akong nilagay ha. Bibilot ko lang. Bilot lang natin. O, ayan po ha, binilot ko lang. Sir, pisilin mo. Baka sabihin mo matigas eh. O, pisil. O, lambot. Tama. O, wala akong nilagay sa loob ha. Baka sabihin nyo. Kaya pala ako nasaktan, may pako sa loob eh. Wala akong nilagay ha. Pa. Sa'yo muna to ha. Sa doktor? Pikit? Pikit? No, sorry, tumunog. Wala. Hindi mainit, walang tumutusok. Wala. Duwending itim?
Aray!
Yan po yung duwending itim nasa bahay nyo.
Aray, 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 aray,
Po! Umalis ka rito ha.
aray, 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 aray!
Lubayan mo itong lalaking to ha. Lulubayan mo ha.
Opo, opo, opo.
Lulubayan mo. Ha? O alisin mo dalawang kamay. Sige, pag ano, pag ano, pag ano, pag ano, dalawang kamay. Lubayan mo to ha.
Opo, opo, masakit.
Nagkakaintindihan. Ha? Matagal mo na nanan to. Sige, sige, baklas, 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 baklas. Baklas, sige pa, sige pa. Baklas. Nanay, duwending itim po ito sa bahay, pamamahay lang, no? Sige pa, sige pa. Kunti na lang, kunti na lang.
Aray ko, masakit po.
Kunti na lang. Kunti na lang. Kunti na lang. Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, huminga ako ng basbas sa'yo, pampatayin ko ang gumagambala sa lalaki to.
Aray.
San Ifratri, Sakmek, Adal!
Ay!
Sir, sir. Inumin po. O, tinan mo, ipitan ulit kita sa duwende. Wala ka na mararamdaman sakit. Pero tinan mo muna to. Inom ka muna. Ang kailangan dito na ay pananampalataya sa ating Panginoon. Kung may agam-agam tayo, sigurado naman po sa sarili natin na hindi tayo gagaling. Panginoon pa rin at ating Amang Dakila ang magpapagaling sa atin, hindi po ang faith healer. Sir, tinan mo ha. Oh. Madam. Duwending itim to ha. Oh. Wala na. Oh, alam mo pinipig ako. Oh, mulat. Bakit kanina? Ayan po yan, oh. Oh. Bakit kanina nung inipitan kita, nasaktan ka? Bakit ngayon pinipiga ako? Hindi ka nasasaktan. Ibig sabihin, sir, yung duwending itim, napatay natin. Ganun po yun. Wala akong makitang kulam sa'yo. Tingnan mo ha. Ito ang kulam. Oh. Pikit! Wala. Oh. Sabihin, duwending itim lang ang umaano sa'yo. Okay? O, kung ngayon nahawakan mo ang kamay niya para mag-contact, kaya lang masasaktan ka pag hawak mo ang kamay niya. Pag binitawan mo siya, hindi ka masasaktan. Tingnan niyo ha, papaliwanag ko. Pero tingnan muna natin to.
Baka sabihin mo eh, may nakaipit na matigas, kaya ka nasaktan. Oh. Wala. Ganun po talaga. Pero bakit itong huli, inipitan kita eh. Halos hindi ka nasasaktan. Kasi po, duwending itim ang umaano sa'yo. Pero wala kang kulam. Ito po. Okay, shoutout sa lahat. Nandito ako sa Dau, Mabalacat, Pampanga, kung saan nanggagamot si Apo Chalyn, Apo Eric. Shoutout kay sa mga ano, sa pagdating ka mo sa ibang bansa, ibang lugar, nakakalimutan ko yung ano. Sa yung nakilala ko mga ano, mga manggagamot.
CS.
Sa mga Team Supremo diyan, ang pinangungunahan po ni ano yan, ni Brother Carl.
Ah, super.
Sa Brother Carl, masabi ko sa iyo, bilib ako sa iyo, iayos mo ang iyong mga grupo at naniniwala ako na kaya nyo yan. At yun nga, pagdating sa lugar mo, nakakalimutan ko talaga. Ano ba yung huling pinuntahan natin na sumakay kami aeroplano?
Bacolod.
Yun, Bacolod yun! Shout out sa mga taga Bacolod dyan. Yan po, si Brother Carl. Yan po ang pinuno ng Team Supremo. Shout out kay Yeshua Masia, kay Melo Legario, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Magandang tanghali. Puh!